Hello po mga Kahagis, Kahagis T V po. So for today's episode po natin, magluluto po tayo ng arroz Valenciana po. Uh, bali po kung sa Kapampangan ito, yung biringgi ang tawag nila. So sa Laguna naman yun, Laguna ho yung tawag po namin ito, arroz Valenciana. So kahagis version ho ito. So sa mga sangkap po natin gagamitin, sangkap pong gagamitin po natin sa pagluluto ng arroz Valenciana po ala kahagis sa version po, kailangan po natin ng chicken liver po. So kabibili lang ho natin kanina. Then uh, ito pong chicken, ano to, uh, katay na, kumbaga chop chop na. Then uh, shrimp, kailangan ho natin to. Then fresh egg, iboboil ho natin to para ho sa ating recipe. So sa mga recipe ho natin yan. Then kailangan ho natin ng green peas, mga kahagis. Sa pagluluto po ng arroz Valenciana, magic sarap, bawang at sibuyas, then raisins, pasas. Then kailangan ho natin ng capsicum o siling ano, pula ho, yung malaki, or bell pepper kung tawagan, tawagin ho nila sa ibang termino. Then glutinous rice po. Medyo uh, tatlo ang binili ko, gawa ng kasama ng ito yung pambaon ho natin pag magtatrabaho tayo. Then ito nga, nasabi ko na ho yata ito, coconut milk ho. Bumili ako ng apat. Ito ho yung gagawin natin at pakikita ko sa inyo kung anong purpose ho nitong coconut milk. Then ito po, turmeric po to. Isasama ho natin to sa ating recipe. Sa ihahalo ho natin dito sa glutinous rice. Makikita nyo mamaya at uh, kailangan ho natin ng dahon po ng laurel sa pagluluto po ng ating arroz Valenciana. So yan po yung mga kailangan po natin sa pagluluto po natin ng ating arroz Valenciana. So tayo na po, ang ating po unang gagawin is isasaing po natin to. Isasaing po natin itong glutinous rice at uh, pakikita ko sa inyo. So aking, aking ko na pong umpisa at pakikita ko sa inyo. Medyo bibilisan na lang po natin ha. Kahagis T V po, arroz Valenciana po. Okay mga kahagis, ito na po. Ito na po yung glutinous rice na hugasan na po natin. Then ang gagawin po natin dito ay ilalagay na po natin yung coconut milk. Ito yung coconut milk, yung gata. Ito yung ihahalo natin instant na tubig. So ilalagay na po natin.
So, yan po. Nilagay na ho natin yung gata. Sorry, hindi ho na itutok. Pero nilagay na natin. Then itong turmeric, ihahalo ho natin to. Itong turmeric. Para siya magkakulay. Then ihahalo rin ho natin itong laurel sa pagpapakulo. At lalagyan ho natin ito ng dissolved uh, Knorr broth cube. Dissolve po ito. Kailangan tunawin na ho natin bago ho natin nilagay. Kung hindi ho, magpe-penetrate ho sa isang column lang yung isang Knorr cube. So kailangan ho natin i-dissolve. Then sa paglalagay ho ng gata, hindi ho gata ho lalagay natin basta-basta. Lalagyan din natin ng konting tubig to. Kasi kulang ho yan, kulang. So kailangan ho, lalagyan nyo rin ho ng tubig. Alalay lang ho yun. So ganun ang gagawin natin. So start na po tayo. Okay mga kahagis, naisalang ho natin yung glutinous rice. Nilagyan ho natin ng gata, ng uh, bay leaves, at saka ng Knorr cube po. Then coconut milk. So sinalang na ho natin. Then ngayon po, magpe-prepare naman ho tayo sa ibang ingredients. So para tuloy-tuloy yung ating uh, uh, paggagawa ng arroz valenciana. So magcha-chop na ho tayo ng bawang at sibuyas. Preparation po para mamaya. At uh, pag naluto yung sinaing na glutinous rice o malagkit, diretso na ho natin sa tawa. So tayo na po.
Okay mga kahagis, ready na po yung ating mga rekado. Uh, yung manok, yung chicken liver, then yung capsicum o yung bell pepper na kulay pula. Then ito na po yung green peas at saka yung onion and garlic. So ito na po yung pasas. Then uh, magic sarap po. Then gagamit po rin pala tayo na. Then mga kahagis, nakalimutan ko sabihin pala, meron po tayong soy sauce gagamitin po pala natin dito. Then cooking oil po. Hindi ko nasabi kanina, so start na po tayo. Ulo po natin ang bawang. Make it golden brown. Make it golden brown. Chicken.
Lagyan natin yung atay. Sabay natin yung green peas para ho lumambot din ho siya. Ito ay sa Kahagis version po ito, no? Marami hong processing ho, o yung proseso kung paano niluluto ang arroz Valenciana. So ito ho, sariling version ko po ito. Arroz Valenciana po yan. Kahagis version. So habang ating sinasangkot siya o ating sinusote, lagyan naman natin siya ng soy sauce po. Nagamit ako ng soy sauce. Yung iba ho, hindi ko alam kung yung iba siguro nagamit din. Kasi ako, nagamit ako nito. Then lagay na rin ho natin yung pasas para ho maluto na rin ho siya. Sinasama ko na rin ho yan together. Sila lang hong ihiwalay yan dito. Purpose niya para maluto na ho yung green peas, then yung raisins, and then mag-penetrate ho sa lasa ng karne, yung tamis, yung pasas. Then para maluto rin yung karne. Parang i-adobo nyo na rin ho to. Pero wala akong suka. Ho. Ganyan lang ho yung ginagawa ko. Takpan lang ho natin at hintayin ho natin ng mga ilang minuto. Okay, ready, ready na po tayo. Okay na po yung ating sinaing na malagkit. Atin na pong ilalagay ngayon. Kung kailangan mapapunta natin sa ibabaw yung uh, rekado, then maihalo natin ng maigi para balance po yung kulay niya. Lagyan natin ng hipon sa ibabaw. Maluluto ho yan. At uh, bell pepper. Takpan lang ho natin.
Arroz Valenciana po.
Kung ako aasawa,
Patay.
pipiliin ko.
Yari na.
Pipiliin.
Arroz Valenciana po. Oo mga kahagis, ito na po yung arroz Valenciana na ginawa ho natin. Ayan. Ano po? Meron pa ho tayong natira doon, marami. So pinakita ko lang sa inyo natapos ho natin o naluto ho natin. Arroz Valenciana po. Hagis version po.